Na si Konsehal po rito, ng San Pablo.
Tara. Mga konsehal bang nanalo dyan, nagpakain na.
Ay, mga konsehal ba nanalo dyan? Nagpakain na ba?
Lumitaw na kayo.
Lumitaw na kayo. Eto yo.
Buhatan niyo.
Oh, nagpakain na ng dalawang, eh, dosing bibe.
Mainit ka.
Uh.
Dosing baby.
Ayun po si Konsehal, ayun oh.
Off mo na, mali ka na.
Kuya Gurhio oh.
Walang makakuha, walang pupwestuhan.
Ay, si Pare Esing oh. Ayan oh, ginagayak nila yung model fight natin mga guys.
Yan, yan na.
Ano kayo?
Halika na kayo.
Eh, ito yung ulam eh.
Mm, ito yung ulam eh oh.
Ulo.
Mm.
Kaya nagpupwesto doon.
Ayan na oh. Puta na. Napakasarap na kainan mga guys.
Atak, atak! Okay.
Adobong bibe. Ayan oh.
Sige, bira.
Ayan na.
Sige, hanguin niyo na, hanguin at sa akin yung pinaghanguan.
Isasabog mo rito at mga
Ayan na, sinasandok na ni Pare Esing oh. Ah.
Yun oh.
Uy! Mm.
Ito nga rin ito,
Uy!
mainit na naman.
Bibe! Adobong bibe.
mainit yan na.
Saan?
Ah, ayan sila oh.
Ay na, sana hindi tatagpo sa steady mo.
Ah. Ano, tapon na oh. Oh. Oh guys, oh, ayan si Bokbats.
Huwag ka muna sa ilaw.
Ah.
Ano nga, eh, mainit dito eh. Dito ka kasi.
Halika na kayo mga guys.
Oo, mga kajikas.
Kakain na po tayo mga agijikas.
Ha?
Adobong bibe.
Napakainit, mga kaibigan.
Oo. Basta may kanin. Kain tayo mga uh, kajikas.
Mga kajikas ni Bokbats. Ayan po, kumakain po tayo ng bibe mga guys.
Sa kaldero, para makapusok.
Kumain ka na.
Mm.
Jamal, paabot may kanin. Ayun, kaldero.
Paano makakain na rin napakainit?
Mami daw.
Kanda ba nga yung kaldero?
There.
Ambet.
Dito kami ng tatay mo.
Ang gibo.
Putang na. Matipid to, mainit eh.
Maraming mantika, baka niyo mapapasok ko yan.
Yung mga tibok mo na to, pahingi yung sauce dyan.
Hmm.
Ay, sige na kasi pa tayo.
Pakagulo ng dalawa.
Malambot na ako na ito.
Mm.
Off na yun, kakain.
Ha?
Ay, hindi maubos yan.
Ay, ilalagay natin siya.
Yo, lagay mo dito. Bar. Hmm. Sarap.
<laughs> Pare Esing bahasan. Ayo.
Ah.
<laughs>
Ha? Ito, baka talaga ba magluto? Tama.
Iba talaga si Pare Esing magluto, no?
Ambe.
Napakasarap.
Kakain ka nito. Puro ano.
Hmm.
Kumain pa? Malambot naman yun.
Kumain ka na.
Tapos mga kajikas, ayan ay bibi yung mga kajikas oh. Oh.
Ito sana. Ano, mabuto. Malalim.
Ngayon yung tinapakan na kanina dyan, yung pinagwanan.
May tatapon yung buto ah.
Ayan, ayan.
Tatapos na ako nagluto ko. Pero naghahalo pa.
Sarap.
Sige, patayin mo na. Pwede, pwede halo na sana lahat sa kanin.
Yummy, yummy, yummy. Mga kabarangay, mga konsyal ni ba, nagpakain na ba oh?
Magsilitaw na kayo.
Ayan, nagpapakain ni konsyal dito sa baryo ng ng San Pablo Matanda. Hmm. Konsyal Simon.
Kain tayo.
Kain tayo mga anon. Hmm.
Ano pa kanin, no?
Ang dami dito.
Hmm.
Napakadami pa. Wala ko. Mm. Ha?
Rest back. Ayan na nila. Basta ko, paaya ka, mapurito kay paaya. Okay na? Off na yan? Hmm. Hmm. Hmm.
Lagi kanin, ha?
Hmm.
Ang conveyor pa to.
Sinipon ako ah.
Sili. Wala na ko ah.
Gusto pa ayaw nang pumasok.
Meron ka ba?
Ha?
Wala.
Wala pa.
Tapos na po. Hmm. Oh.
Yung tao ka mo, Eric ka mo, hindi makakain.
Ito yo, nakadalawang talyasin na po. Oh.
<laughs>
Oh. <laughs> Ayan po yung sa'yo. <laughs> Ayan, tapos na po tayo kumain mga guys. Mm. Bye-bye. Sarap. Busog oh.